Nakasanayan or nakagawian na po nating pamilyang Pinoy na kapag Linggo, niluluto po natin kung ano yung paboritong ulam. Dahil ito po yung usually sama-samang kakain dahil walang mga pasok. Sa amin po mag-asawa, ang lulutuin po namin ngayon ay ginataang tilapia. Kung nakikita ninyo, nilalagyan na po namin ng suka. Meron na rin po yung sibuyas, bawang, luya, paminta at yung seasoning. At kapag ka napaksiw na po yan or naluto na po sa suka, tsaka lang po namin siya lalagyan ng gata. Bali, ang nilagay po namin dito ay dalawang purong gata. Kapag purong gata po, mas magiging creamy po kasi yung ating pinakasarsa ng ginataang tilapia. So hahayaan lang po natin yang kumulo hanggang sa medyo magmamantika or medyo magiging creamy or malapot-lapot na po yung pinakasarsa niya. At kapag ka ang magiging consistency po niya ay ganito na, medyo hahalu-haluin lang po natin ng kutsara pero wag pong kasama yung pinakaisda para wag madurog. At hayaan lang po yung kumulo-kulo pa. At kapag ka medyo malapot na po yung pinakasarsa, pwede nyo na pong lagyan ng kahit na anong gulay. Kami po ang nilalagay namin kung hindi po malunggay, tulad ng nakikita ninyo, pechay po ang nilalagay namin. Kung wala naman kung anong gulay, pwedeng pwede na po yun, depende po sa taste ninyo. At ayan na po ang aming finished product. Ire-ready na rin po namin ang kapartner niyang mainit na kanin.